Yung sinabi mo sa kanila yung totoo, pero nagalit sila sa'yo. So kung sinabi mo yung totoo, tapos nagnega sila sa'yo, sadly nangyayari talaga yan. And nakaka-relate ako kasi kapag sinasabi sa akin yung katotohanan na diretso, na-offend ako. Ang sakit kasi pakinggan. So kung sinabi mo yung totoo tapos nagnega sila sa'yo, meron tayong choice. Huwag mong iisipin na wala na tayong pwedeng gawin. Choice number 1, bumalik sa dati at magkimkim ulit. Kapag pinipili ko yung choice number 1, ginhawa siya agad kasi syempre wala nang aaway sa akin. Pero napapansin ko over time, mas lumalalim yung bitterness at sama ng loob ko. And napapansin ko na humihina ako sa loob. Para ako nagiging lampa. Hindi ko na kaya mag-no kahit alam kong mali. Parang nawawalan ako ng paninindigan. So, humihina na ako. Nagiging mas bitter pa. Choice number 2, manindigan and make adjustments. Sobrang hirap nito sa umpisa. Lalo na pag alam kong nasa tama ako. Ang hirap-hirap na hindi tumiklop para wala nang away. Pero sa dulo, long term, napapansin ko meron akong peace. At parang tumatatag yung loob ko. Long term din, mas napapalapit ako sa mga tao na kapareho ko ng values. Parang nahahanap ko yung core group ko. Kaya mas nagiging honest yung samahan. Paalala lang mga kapwa recovering Kim Kim Now Sabog Later addicts. Hindi totoo na wala tayong choice. Hindi tayo powerless. Kahit magnega sila, meron tayong choice.